Ang pagbomba ng tubig ng China sa mga barko ng Pilipinas na ikinasira ng resupply boat na Unaizah May four, tinawag ng Pilipinas na panghaharas, sadyang delikado at paglabag na naman sa international law. Sabi ni National Security Advisor Secretary Eduardo Año, nasira ang Unaizah May four at tatlong tauhan ng Philippine Navy ang nasaktan. Pero sa punto de vista ng China, Pilipinas ang nanghihimasok sa Ayungin Shoal na tinatawag nilang Ren'ai Jiao. May sarili silang mga video ng pagharang at pag-water cannon sa Unaizah May four. Sa mga inilabas nilang video, hindi ipinakita ang sabayang pagbomba ng tubig na mas nakita sa kuha ng ating mga otoridad. Pero ang isang makikita sa video ng China Coast Guard ay ang pagbabagaybay ng puting tela ng isang sakay ng Unaizah May four. Sa bagong pahayag ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry, sinabi nitong ang pagharang sa mga barko ng Pilipinas para makalapit sa Ayungin Shoal ay nararapat anila at legal na hakbang para ipagtanggol ang karapatan ng China. Dapat daw itigil ng Pilipinas ang panghihimasok at panguudyok at huwag nang pahinain ang kapayapaan at katiwasayan sa South China Sea. Kung magmamatigas daw ang Pilipinas, patuloy raw na gagawa ng mga hakbang ang China para ipagtanggol ang kanilang soberanya sa teritoryo at karapatan at interes sa karagatan. Dapat daw handa ang Pilipinas na pasanin ang anumang kahihinatnan ng mga mangyayari. Ayon naman kay Secretary Año, iligal, mapang-udyok, agresibo at mapanlinlang ang ginawa ng China. Ordinaryong rotation and reprovisioning mission lang daw ito. Pero kung makatugon daw ang China, animoy magugunaw ang mundo. Ipinahihiya daw ng China ang sarili nito. Hindi raw mapipigilan at matatakot ang Pilipinas dahil karapatan natin ito at misyon nilang ipagtanggol ang mga nakadestino sa B R P Sierra Madre. Bukas sa katakdang magpulong si Año at ang National Security Cluster kasama si Executive Secretary Lucas Bersamin para gumawa ng mga rekomendasyon sa Pangulo. Kinundena rin ng Amerika ang muling pambobomba ng tubig ng China. Giit ng Amerika, sakop ng U S-Philippines Mutual Defense Treaty ang armed attack sa Philippine Armed Forces, public vessels at aircraft kabilang ang sa Coast Guard saan man sa South China Sea.
Grabe na.
Hindi, matigas to eh.
Incoming! Incoming!
Wala cellphone ko, Ting? Ha? Wala cellphone.
Masakit ka, masakit. Dapat ako wala. Sikat ka pag walang video.